Hello guys! Ako si Jocel, aka Mommy J, ang raketerang ina nyo.
Huy, wag yun. Masama yun.
At aalis nga ako ngayon guys para makapagpa-enroll sa TESDA. Para hindi na rin ako naiinip guys dito sa bahay kahit paano. Once a week lang naman ang pasok guys.
Wala lang guys, na-share ko lang kasi nga madaldal nga ako. Ganon. Huy, wag ganon.
At ito nga, inatid na ako ng aking lovey dubs. Ay!
Huy, wag yun. Walang ganon.
Napakainit na nga ngayon guys at ito nga, tirik na tirik na ang araw. Kailangan na namin magmadali nito at pupunta pa kami ng S M. At ayan nga guys, nandito na ako sa S M para bumili ng foam. Masakit na kasi sa likuran pag humihiga ako sa luma naming foam. At sinabayan ko na nga rin ang dalawa kong chikiting bilhan ng dalawang Durabox. Tag-isa sila para wala namang away.
Huy, wag yun. Masama yun.
At ayan nga guys, inilalabas na ni Kuya sa karton para daw alam ko kung paano i-assemble ito at ituturo niya nga sa akin kung paano. At ayan nga guys, naibalot na ni Kuya yung dalawang Durabox. At ngayon naman, nailagay niya na rin dito yung foam. Uratex nga pala yung binili ko guys, para naman kahit paano tumagal-tagal sa amin. At sinabayan ko na nga ng pag-grocery guys, para isang pamilihan na lang kami.
Hopya, para ika'y hindi mabokya.
Ayan nga, at may paganyan pa. Huy.
Suha, para ikaw ay hindi na muling luluha.
At ayan na nga guys, nakita ko po ang aking kumare at kumpare at napaka-cute talaga ng kanilang chikiting. Buti na nga lang at hindi ito nagmana sa kanyang ama. Kung hindi, kawawa itong batang ito.
Huy, wag yun. Yari ka dun.
Poki, paborito ng asawa niya.
Huy, wag yun. Masama yun.
Para sa masikip mong kumari.
Huy, wag yun. Bad yun.
Chismis, para iwas chismis.
O siya guys, itigil na natin itong kalokohang ito at kumuha nga ako ng mas malaking cart dahil ang una kong nakuhang cart ay maliit at hindi magkasya ang aking mga pinamili.
Wala lang, share ko lang dahil madaldal nga ako. Ganon. Huy, wag yun.
At ayan nga guys, natapos din sa wakas at uuwi na nga po pala kami guys. Salamat po sa panonood. Bye-bye! Mwah!